Naglandfall na kaninang alas tres ng umaga si Bagyong Mirasol sa Casiguran, Aurora na magdudulot ng malalakas na pag-ulan sa bahagi ng Northern Luzon. Samantala, ganap ng bagyo ang binabantayang low pressure area sa labas ng P A R, habang nagdudulot rin ng pag-ulan ng umiiral na southwest monsoon o hanging habagat sa katimugang bahagi ng Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na naglandfall na kaninang alas tres ng umaga si Bagyong Mirasol sa Casiguran, Aurora na may taglay na lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour at may pagbugso na umaabot sa ninety kilometers per hour. Kumikilos naman itong bagyo patungong northwestward. Samantala, naging ganap na bagyo na ang minomonitor na low pressure area ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. As of eight A M kanina, ito ay nasa one thousand three hundred thirty kilometers east ng Virac, Catanduanes na may taglay na hangin na forty-five kilometers per hour at lakas na fifty-five kilometers per hour. Nakakaapekto naman ang southwest monsoon sa southern Luzon at western section ng Visayas at Mindanao, kaya aasahan ang mga pag-ulan sa mga lugar na ito. Habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa, pero asahan pa rin ang mga pag-ulan sa hapon o sa gabi dala ng mga isolated thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at seventy percent ang tsansa ng ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at one hundred percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-six degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng five fifty-six ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.